Ako nga pala si Kuya Mike, isang OFW dito sa Middle East. Kasama ko rin dito ang aking pamilya. Mahilig ako mag-isip ng iba't ibang pamamaraan para makapagtanim kami dito sa rooftop. At ngayong umaga nga ay naisipan kong gumamit ng mga PVC pipes para makapagtanim kami ng mga celery na isa sa pinakapaborito naming gulay dahil bukod sa masustansya na ay nagagamit pa namin ito sa paggawa ng green juice na napakabisang pang-detox ng ating katawan. Mga PVC pipes nga pala ang ginamit kong pagtataniman. Nilagari at pininturahan hanggang sa magdamagan, walang tulugan. Isasabit ko nga pala to sa mga balag para hindi gapangan ng mga slugs or ng mga snails. Ang lupa nga pala na ginamit ko na pagtataniman ay mostly compost, dried cow manure at saka coco peat. Ang gamit ko nga pala sa composting ay mostly mga tuyong dahon lang na available naman dito sa aming paligid. Yun po, sana ay na-encourage kayo ng maikling video na to. At kung nakaabot kayo sa part na to, pwede nyo po bang i-comment kung taga saan kayo para naman malaman natin kung hanggang saan nakaabot ang video na to. At kung nagustuhan nyo po ito, pwede nyo po bang paki-like at paki-share na rin. Yun po, God bless and happy gardening. Follow us for more!